Hola mga kapatid, lalo pang tumitibay ang pamilya Muhlach ngayong sasabak na sila sa aktingan as a whole family. At todo suporta sila, lalo na kay Andres Muhlach na first timer sa showbiz. Narito pong report. The Muhlach twins have landed!
Yeah, I had a long time.
And she's a perfect mom to her dad.
Sumabak na nga sa taping at pictorial sina Andres at Atasha Muhlach para sa kanilang upcoming sitcom, ang Da Pers Family. Co-stars nila ang parents sa sina Shardene at Aga na todo alalay habang nagsispiels ang dalawa. Chika nga ni Tash, ibang Daddy Aga ang dynamics nila rito.
Siyempre naman kilig ako kasi, our dad is there through every part of the process. But it's also such an honor to be able to work with him. And it's also very pressuring to see him in his craft, doing his own thing. But it's also a good thing because we're learning so much just by watching him.
Support din si Atasha sa kapatid na si Andres na first time sasabak sa pag-arte.
I said, breathe. Just go, <sighs> breathe in, breathe out. And he got it. Eventually, he got warmed up and he got the hang of it. And I'm just happy. That was his first ever take. So I'm very proud of him.
Nireveal na rin ang makakasama ng Muhlach family sa sitcom. Ito ang mga nakasama na dati ni Aga sa Okidoki Doc at Okay Fine Whatever. Yan ay sina Roderick Paulate at Bayani Agbayani na isa rin sa nag-conceptualize ng show na ito para sa mga Muhlach. Reunion daw ito ni Aga at Bayani, pati na rin ang production ng show na nagsama-sama simula nung 90s pa lang. Kasama rin si Bayani sa nakaisip ng titulo ng show.
Sila yung unang-unang pamilya talaga na lalabas sa sitcom na tunay na pamilya. Nagpipictorial sila Aga, alam mo, mararamdaman mo na napakasarap naman panoorin itong pamilya na to. Kaya yung mga manonood talaga makaka-relate sila na ito yung pamilyang totoo na dapat nating panoorin sa isang sitcom kung saan yung pamilya nagpapatawa at the same time nagtuturo ng values.
At ang patikim niya nga sa premise ng The Pers Family.
Parang negosyo ng mga nuno ni Aga yung bakery, tapos itinuloy nila hanggang itinuloy na ni Atasha niya at saka ni Andres. Mahal na mahal talaga nila yung negosyo na yun.
Mapapanood ng The Pers Family this May sa TV5.